Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Naglalagas ba ang iyong buhok? Alam mo bang ang onion juice ay nakakatulong daw upang maiwasan ang paglalagas ng iyong buhok? Tara, let's prove it! Ayon sa medicalnewstoday.com na maraming dahilan ng paglalagas ng buhok ng isang tao gaya ng alopecia, androgenetica o male pattern baldness kung saan ito ay namamana o kaya dahil sa hormonal imbalance. Dagdag pa rito na ang sibuyas ay nagtataglay ng dietary sulfur. Ang sulfur ay isa sa mga pinaka pangkaraniwang mineral sa katawan. Ito ay kinakailangan para sa sapat na produksyon ng mga enzyme at protina. Ang sulfur ay matatagpuan din sa keratin na isa sa mga bahagi ng buhok. Ipinaliwanag din sa healthline.com na bagamat ito ay may hindi kaaya-ayang amoy, ngunit natuklasan ng mga mananliksik na ang mga anti-inflammatory at antimicrobial na katangian ng mga sibuyas ay maaaring makatulong sa growth ng iyong buhok o pagandahin ang malusog na itsura nito. Bukod sa nakakapagpakapal ito ng buhok, nakakatulong din ito na maging dandruff-free ang buhok. Kaya payo ng mga eksperto, sa susunod na bumili kayo ng shampoo, tingnan ang ingredients list at hanapin kung ito ay may onion juice.